Dati dyan, may taong nakatayo dyan sa itong triangle na yan. May taong na nakadupa na walang videohan na to ha. Bantay. Hello, Ka-TH. Ito, ang butas namin, no? Na abutan kami ng ulan. Mabuti na lang yung kasamahan namin kahit ay ang daming pawis na lumalabas. Pinaghirapan talaga niya na nilagyan niya ng kanal. Ngayon, no, ang tubig, dami ang tubig. Hindi kami makapatuloy na ngayon sa pagtrabaho dahil lakas ang ulan. Ngayon, no, yun ang trabaho namin. Malaki na naman ang sana ang ano namin sa trabaho, kaya lang naabutan ng ulan, no. So, wala naman kami na, hindi naman kami nabasa. Eh, mayroon kaming luna yun, ang luna sa taas, oh. Oh. Ang laki ng luna namin na para ang ulan hindi makapasok sa pinagtrabahoan namin. Yun ang luna, oh. Yun, oh. Trapal namin, no. Yun. Itong mga sign ito, yun. Tatanggalin namin to. Kasi pag hindi namin ito tatanggalin, ang magkakita dito, baka maisip nila na talaga ang sign namin maganda. Kaya yun ang sign namin, oh. Yun, yun, yun. Dati dyan, may taong nakatayo dyan sa itong triangle na yan. May taong na nakadupa na walang hanggang ano lang, wala siyang kamay. Putol ang mga kamay niya. Saka yung mata niya, bulag. May naong mukha, nakukunan to, ang dibdib, pinalo ng kasamahan ko, kasamahan namin, noon na hindi pa ako kasama, pinagsayang lang yung pag palo nila sa dibdib, may lumalabas na diamond. Ngayon, ang sistema, tinapon na nila yung nakita nila, parang sabi nila daw, mga bilog-bilog na may kulay, ang tigas paluin daw, lumalabas ang palo. Tumatalsik lang, hindi matatabla ng palo. Ngayon, dito may nakatayo at saka may ik sa bandang baba ng taong nakatayo. Ang taong nakatayo, bulag. Ang kamay niya, ang dalawa, putol. Tapos yung tiyan niya, putol din. Hindi, wala siyang paa. Wala siyang hita. So, putol. Lahat putol, no? Ngayon, pagdating dito, mayroong mga, yun, mga presyo, mga ano dyan, may mga bilog-bilog na butas, no? Parang diamond. Saka yun, parang full heart. Kukunin namin to mamaya. Hindi namin lagyan to na mga sign-sign kasi pag may makakita, kursunada sila. Ngayon, pagdating dito, mayroong nakaturo yung parang arrow, yun, no? Siya tinuturo ng parang bato na nagtuturo, yun, may kanal. Saka yun, yan. May parang, ano, ang kawa, yun, no? Ano ba yan yung kaha sa Bisaya, kawa, no? Sa Tagalog. Pagdating na naman dito, yun ang pinag-anuhan ko talaga. Kasi yung binabutasan to nila dati, yun dati yan, malalim, wala silang nakikita ng mga bato. Lupa talaga to. Tapos pag nakusunadahan nila na Bubutasan to, huhukayan nila dahil ano daw yung locator, umano dito, gumagalaw ang locator talaga na parang ano ba tayo yung ano bang tawag dyan, parang lindol ba, gumaganon. Ano ba sa Tagalog ng ano siya, parang nikurog siya, ni gumanon ang kuan, gumagalaw, parang gumaganyan-ganyan ang ano daw yung locator. So pagdating dito, yun ang talagang napapunta kung may kanal, may nakaturo, yun oh. May nakaturo. Pagdating dito yun, nakita namin yung talagang Y. Yun oh. Y. Y tapos may badha sa kuan. Yun oh. Y talaga. Yun oh. Y. Y dyan. Nakikita na Y talaga yun. Oh. Oh, Y. Y oh. Tapos, pagdating dito sa baba, tumuturo siya dito, mayroon namang kanal. Yun ang kanal. Yung dito naman tinuturo sa unahan, mayroon namang parang kawa. Yun. Dito, Y. Y talaga, oh, yun. Oh. Pinasadya talaga to, hindi ano to, man-made talaga to. Dati, hapon talaga to dahil Y eh. Ibig sabihin, Y, Yamashita yun. Yamashita Treasure. So, hindi naman kami nanigurado na mayroon siyang laman. Pero puno siya sa sign. Punong-puno sa sign. Kasi may Y dyan, no? Tsaka, dito banda, triangle na hindi pantay. You know? Makita na triangle na hindi pantay siya. Hindi gaanong pantay. So dito, nakatayo sa triangle na lang, yun dyan, diha, sa gitna dyan ng triangle, nakatayo yung tao. Tapos sa bandang baba niya, wala naman siyang hita hanggang tiyan lang. Tapos pagdating sa baba, pinakababa, yung sabi ng mga naghuhukay, mayroon silang nakita na paa. Pagdating na naman sa nakita niyang paa, no? Dito dapit sa ano, harapan talaga ng ano, may nakita din sila na X, no? X. So, exit nitong mga ano to, may marundang daanan parang walkway papunta na naman doon sa unahan, yun no, mga ano, papunta sa unahan. Doon kami, yun ang una namin, sunod namin titirahin yun kung ano talagang mangyari dito sa butas namin dito. Pinag-anuhan na namin ito kasi banda daw sa ilalim, mayroon silang nakikita na parang bangil sa pinaka ano. Kasi ano, itong bato na ito, pinaghirapan talaga mula dito yan, pinalusot na nila hanggang umabot na sa pinakailalim na medyo malambot-lambot na daw sa ilalim. Doon nakikita sila na mayroong bangil. Kaya lang, nagtatrabaho kami ngayon.
Nakatigil kami yun, no? Puno sa tubig. Ngayon, pag-aralan namin yung kung ang tubig nito, kung ibig sabihin, pag kinabukasan, pag mawala itong tubig nito, okay? Pag mawala ang tubig nito, ibig sabihin, mayroon siyang butas ilalim. Palagay ko, mayroon siyang tunnel. Yung pag-aralan mo itong tubig to, pag kinabukasan, mga ilang araw, kasi pag hindi, walang lusutan itong tubig nito, kahit isang linggo, hindi ito mawala ang tubig nito. Kahit isang linggo. So kung mawala to, kinabukasan o mga ilang araw, mawala to, ibig sabihin, mayroong nalulusutan yung tubig. Ibig sabihin, may tunnel sa ilalim. Okay? So, ito naman, ang kaibigan ko si Yusuf Yamato, o mga kaibigan ko sa group chat sa treasure hunting, no? So, padikod sa inyo, o anong masasabi nyo. Okay, hindi na lang kami magpakita sa ano, ito lang video na ipapakita namin. Mayroon kong mga kasamahan dito, no? So, dito banda, no, mayroon dito na parang riprap, no, nakaturo ng isa, dalawa, tatlo, apat. Sadyang-sadya talaga, kinakagat ng halo ng parang halo ng simento. Kasi ginagalaw ko, hindi siya man-made talaga. Yun, no. Ito, maraming salamat at magandang araw sa inyong lahat, mga ka-treasure hunting ko, mga ka-TH, no. So, maraming salamat. God bless.